Solve na solve naman ang summer ng mga batang kalahok ngayon sa isinasagawang N B A camp sa U P Diliman. Bukod kasi sa libre, may tsansa pa sila makapanood ng isang N B A game sa Amerika. May ulat on the spot si Haji Rieta. Haji?
Sandra, hindi nga bababa sa tatlong daang mga bata nga kasalukuyan nga nasa basketball clinic dito sa U P Diliman. Ito ang Junior N B A camp kung saan napipili ng mga kabataan na papalarin makapanood ng live na laban sa N B A sa Amerika. Ayon sa technical director na si Luis Jose Gonzalez, limang taon na nilang ginagawa ang camp program. Ito na rin ang kanilang ikahuling, oh, ito na ang ikahuling leg nila sa Pilipinas, uh, sa Manila ngayong taon. At uh, galing kasi sila sa Puerto Princesa City, Cagayan de Oro City at uh, Pampanga. Nataon daw na walang pasok, kaya tamang-tama sa mga kabataan uh, wala namang gagawin ngayong uh, bakasyon. Sandra, dumaan sa iba't ibang uh, training ang uh, mga bata gaya ng push-ups at uh, dribbling, albate agility tests at uh, tamang uh, pag-shoot ng bola sa ring. Bagamat uh, nakakapagod, ayon sa ilang mga bata ay uh, nagustuhan nila ng husto ang uh, mga aktibidad. Ang mahalaga daw ay makasali sila dito lalo pa at uh, libre. Ang mga magulang naman ay kinatuwa nga may pagkakaabalahan ng mga chikiting habang walang pasok sa eskwelahan. At sa Mayo nga inaasahang darating ang isang uh, dating N B A player at ngayon uh, uh, N B A uh, junior, uh, oh, junior N B A coach na si uh, Martin Marty Conlon. At uh, na makakasalamuhan ng limangpung mapalad na campers na mula sa mga pinunta nilang lugar. At ayan muna pinakamainit na balita mula dito sa U P Diliman. Balik sa iyo, Sandra.
Maraming salamat sa iyo, Haji Rieta.